Hi guys. Hi guys, mag-school among bata guys. We're here in Hala, mo lu kita no. No, stop. Tay, tay. Ay. Ay. Ko, lutong lula o lula o. Ayo ka mahulog ka. Ayo upo lang din. Lula o, lula o, madili lang mag-upo o. Hi guys, na kami karon diri sa my PSA, IPSA. Ah. Uh, -huh. uh, uh, sa ma UP. Nagwaiting lang muna kami kasi masyado pang maaga para magpunta sa school ang aming bata ni Zion sa Spark Mental Double City. Ay, hala no, no magisi na mahal. No. Opo lang ikaw, Marco Loves. Kay malakaw na talabs. Tara na. Tara, malakaw na ta, ma ito. ikaw. Ay, hala. Uh, malakaw na ta ha? Yahe hmm. We're going na. Bye-bye. <coughs> mm, excited na siya. Bye. Uh, bye, guys. Malakaw na mi, guys. Malakaw na mi, guys. Maghinahinay mi, lakaw, guys.